Ito guys, tumitira na naman yung dalawa kong inakay. Ano naman daw ang ulam nito? Surahan, sinabawan. May kalamansi yan.
Meron.
Ah, sigurado na naman. Ang badol. Baka mainit pa. Bagong gising itong isa. Wala sa mood. <laughs> Mainit pa. Yan guys, bagong gising pa lang yan. Lalo na kung hindi bagong gising. <laughs> Suplado. <laughs> Basta sa surahan, sa dalawang ito, mabilis pa sa alas kwatro. <laughs> Habagat na dito. Nawala na yung alon na galing sa laot. Amihan. Balat, baka makain ninyo ha. Parang liha ang balat niyan.
Ito guys. <laughs> Bagong gising pa lang isang yan, namumuti ang mata. <laughs> Bagong gising pa lang yan, pero kung kumain, ya. Basta surahan.
Mga pas
Inakay ko ang number one. <laughs>
pasimpleng tawa ni
Ha?
pasimpleng tawa ni
Basta surahan, masasaya ang panganyan. <laughs> Ubos agad. Wa pa doon, dami pa doon surahan. Ana solve. <laughs> Mamaya mag-ihaw pa kayo. Tanghali. Meron pa bagang ihawin doon. Yeah. Eh, pinapaturuad nga ang plato. <laughs> Pinapaturuad ang plato. <laughs> Ano? Tapos na? Sandok pa. O mamaya naman, inihaw. O, sandok, ang dami baga doon. Mamayang tanghali, mag-ihaw naman kayo.
Pang kumain, kumain ka pa.
Mabuti yung maliit. Hamal naman ka man. Nakikipag kuntisan man sa akin. Ikaw na mag-vlog. Tuwing mag-vlog ako lagi mang. Ay baka ikawali kita. <laughs> O, kanin pa. Dami dun. <laughs> Ha?
Tao, ah, malaki ka na.
Sandok na. Oo, sandok na.
Luto naman na ay sasandok pinala.
Hmm, pati yung bulilit, oh. Ubos na ang kanin. Ulam hindi pa. Ayun, meron pang ulam. <laughs> Ang sandok.
Tawagin mo si ate mo Julie.